Binilhan natin ng helmet si Ate Jenna nyo. Baka papasukin na tayo. Ay! Merong laman yan na siguradong magugustuhan mo.
Ano ba?
Bagong helmet yan.
Bagong helmet?
<laughs> Meron tayo ditong box. Makakabalik na tayo sa kwarto ngayon. Ah!
Hindi ka makakabalik.
Putik na to.
Dito ka lang, tabi lang tayo dito palagi.
Eh hindi, eh, hindi.
Uy, hindi.
Ayoko.
Uy, dito ka lang.
Huwag ka nang papansin. Paipal ka na naman dito, Smurf. Asan ka?
Tabi nga tayo eh.
Nasaan ka?
Andito ako, magtatabi pa rin tayo dito.
Ayun oh. Hindi, ikaw lang dito.
Ako ah.
Bala ka. Pinaparusahan kasi yan ni Sobe. Ayun oh. Oy, dito ka lang ha.
Ikaw din, paparasahan ka din.
<laughs> Hindi, hindi. Uuwi na ako. Babalik na ako doon sa kwarto namin.
Sana di ka makabalik.
Bahala ka sa buhay mo. <laughs>
Hindi pa rin tayo magkikita dito. Bye-bye.
Huwag ka nang makulit, Smurf! Kulit na ito. Hey. Meron tayo ditong kahon. Top box ng motor ko. Kasi binilhan natin ng helmet si Ate Jenna nyo. Ngayon, baka papasukin na tayo. Ay! Niligay ko dito sa top box para syempre hindi niya mahuhulaan yung brand. Pag narinig ako nito, hindi na naman nito bubuksan. Kaya kakatok lang ako. <sighs> Let's go.
Sino yan? Sino po yan? Kilala kita.
Kilala raw ako. Kumpare!
Pare, anong sa atin?
Magandang buhay! Ang ganda mo sa morning.
Di magandang buhay.
Ano?
Di magandang buhay. Ikaw na naman bubungad. Kulit mo ah.
Ano, sungit-sungit mo naman. Ang ganda-ganda ng bati ko. Ang ganda-ganda.
Ano yun?
Mukhang nakita mo na. Mukhang nakita mo na yung sorpresa ko ah.
Ano yan? Oh, anong surprise? Oh. Anong surpresa dyan? Top box mo yan eh.
Oo nga, top box ng motor ko.
Mm.
Merong laman yan na siguradong magugustuhan mo. Eh, eh, oy, oy. Uy, kumpare. Kumpare. Kumpare.
Ano ba?
Bagong helmet yan.
Bagong helmet? Sa akin yan?
Kinikilig. Kinikilig. Oo, oh, oh, ito kukunin ko. Yeah, mabigat.
Mabigat? Tulungan kita.
Mabigat yan, boy. Oh.
Tulungan kita.
Tulungan mo na ako.
Akin na.
Tulungan na kita papasok.
Hindi, ako na.
Eh, hindi mo, hindi, hindi mo makukuha. Hindi mo makukuha to.
Tutulungan nga kita. Ipapasok ko kasi titignan ko.
Titignan natin.
Anong natin?
Hindi mo papasukin, hindi mo makuha tong helmet.
Sige na nga. Oo, ngayon lang ah.
Eh, ex ex excited oh.
Dali na, dali na.
Excited oh. Oh, mabigat.
Ngayon lang ah.
Mabigat. Tutulungan kita, mabigat.
Ah, ang bigat nga.
Success.
Look. Oy!
Bigat.
Napakabango talaga ng kwarto natin.
Kwarto.
Mm, na-miss ko to. Yung mga unan na malalambot na wala akong unan sa gaming room. Pabalikin mo na ako dito. Eh, may regalo na ako sa'yo. Hindi, ang gawin mo dyan, itabi mo na lang muna.
Bakit?
Pahinga na muna ako kasi pinick up ko pa yan malayo eh, na Laguna.
Saan pwede ka to?
Laguna pa. Pahinga muna ako.
Laguna?
Oo.
Di na ngayon na para, ayan, nakasakto, naka-vlog ka naman. Para makita natin.
Hindi, wag mo nang buksan.
Di nga! Tara na! Asa susi nito?
Susi.
Oo.
Nasa ano, nasa baba yung susi kasi niyan, hindi ko na, ano, okay lang.
Ay, okay lang! Ito, naka ano.
Nabuksan mo? Oy, oy!
Oo, nabuksan. Di pala nakalaki.
Huwag mo nang anuhin.
Bakit?
Eh,
Ituloy natin, dali. Na-excite na ako.
eh,
Makapag-motor na ako?
pag, pag, oo, mapagmotor ka na.
Di.
Kaya ngayon, magpahinga na lang muna tayo.
Eh, di na! Buksan natin.
Bukas mo na i-check. Oh, nasarado ko na.
Sayang yung ano, sayang yung video mo, oh.
Oo nga, eh, yung vlog ko lang naman makapasok dito. Nakapasok na ako. Yay!
Bakit sinabi ko pang...
Ano?
Depende pa yun.
Kuya, ano mo naman ako kung namimiss ko na yung higaan eh. Pahinga na muna tayo. Huwag mo na buksan yan.
Huwag na. Sige na, open na natin. Ah.
Huwag na nga.
Open ko na.
Huwag na.
Labas.
Cut mo na ako kasi ano, malayo yung pinagkunan ko niyan eh. Huwag mo naman titigan ng ganyan. Kinikilig.
Labas.
Kinikilig ako sa titig mo eh.
Di ako kinikilig ah.
Oh, bakit? Helmet naman yan ah. Maganda nga yan eh. Oh, brand.
Anong helmet?
Branded yan. Ano yan oh? Spider yan na helmet.
Spider? Helmet?
Oh, ayun oh, spider oh. Oh, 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 spider oh. Tignan mo, oh. Oh, ang ganda nga niyan eh. Oh, testing mo. Oh. Di ba? Oh, mabilis ka niyan. Mabilis yan. Oh, di ba? Oh, bag, ba
Pang-bike to eh! Hindi naman to helmet ng motor eh!
Pwede, pwede na yung spider yan. Maganda branded yan. Oh, hindi mo pa nagustuhan.
Pang-bike? Pang-bike? Pang-bike?
Pahinga muna ako. Taas.
Pang-bike to, hindi to pang motor.
Pahinga na ako sa taas.
Pang-bike to.
Pahinga na muna. Eh!
Labas.
Eh!
Labas.
Eh!
Lalabas. Labas. Pang-bike to eh.
Naibik, naibik na naman ako dito. Kumpare! Kumpare, hindi mo ba nagustuhan? Ang cute-cute! Ang ganda-ganda mo nga sa helmet. Kumpare! Kumpare, kahit isang tulog lang. Isang tulog lang.
Isang tulog lang.
Isang tulog lang pwede?
Oh, suotin mo. Kasi,
Ah! Oh, yo! Kumpare!
wait lang, oh. Ito pa. Oh, para di ka mahirapan. Oh, lagay mo sa top box mo. Doon ka matulog katabi ng motor mo, ha? Hmm?
Oh!
Naiinis ako.
Ay!
Hmm?
Tumala! Ito!
Naha-high blood na naman ako sa'yo.
Kumpare, hindi mo ba nagustuhan? <laughs> Wala po kasi tayong pambili. At least nakapasok ako, di ba? Diskarte yan, boy! Di nga lang ako nakatulog. Alam ko na. Bukas bigyan natin ng legit na. Yung nakakakilig na talaga. Wala eh. Ito lang yung nakayanan eh. Nanghiram lang kila Mayor eh. Kumpare, sorry na. Bukas papapasukin mo na ako dyan. I love you. Ah! <laughs> Sorry ulit kagabi. Let's go. Jenna, love you.